Pinalayas ako ng asawa ko. Tinutukan ako ng kutsilyo kanina sa liig. May hawak po akong ebidensya eh.
Hmm.
Nandiyan po lahat. Pinalayas niya ako dahil sa babae niya. Kahit ganito ako na-stroke ako. Nagkasakit ka noong January, tinakbo pa kita ng ospital. Ako pa nag-asikaso sa'yo.
Mm.
Lagi po ako binubugbog, adik po kasi.
Paralyzed ka tapos buntis ka pa. Mahirap. Kawawa sitwasyon mo. Tumigil ka na sa pag-inom kasi matanda ka na.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Ayun mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang uh, hapon sa inyong lahat mga kababayan. Uh, kami po ay napadaan dito sa harapan ng uh, T V five to, malapit sa dito sa building ng T V five. At uh, nadaanan namin si nanay na umiiyak. So naisipan po ni Daddy Frankie na so ala, ang pagkakaalam ko mga kababayan, marami, marami ditong mga nakapila ayon sa aking driver. At uh, sila'y maghihintay. Pero ito ngayon po ay araw ng linggo. Uh, pero bukas pa yata ang pila nila. So may kakausapin tayo isang nanay na uh, malungkot. Kaya napag-isipan po ng Team Daddy Frankie na kausapin siya kung ano ang kanyang uh, problema. Kasi naging agaw pansin sa amin mga kababayan dahil parang maliit yung isang kamay niya. Parang, uh, hindi ko pa po alam, paralyzed yata pag naglalakad kasi ika-ika. So, kakausapin ni Daddy Frankie kung ano ang pwedeng gawin or ano ang pwedeng maitulong. So, samahan niyo ako mga kababayan nang malaman natin kung ano ang kwento ng kanyang buhay. Let's go!
Nay, hello po. Nay, magandang ah, hapon. Kumusta ka po, Nay?
Ito po, ano, may problema po.
May problema ka. Bakit ka nagpunta dito, Nay?
Sinusumbong ko po yung asawa ko kasi tinutukan ng kutsilyo kanina dito sa liig. Dahil sa babae niya.
Ah,
Ngayon po siya ng babae na na-stroke na po ako.
bali, kanina ka lang dumating dito, Nay?
Opo.
Anong oras?
Ngayong tanghali, alas onse.
Alas onse ng tanghali.
Opo.
Kumain ka na.
Hindi pa po.
Anong oras ka umalis sa inyo?
Sa Antipolo po ako galing doon sa bahay namin ng mag-asawa.
Taga Antipolo ka?
Hindi po.
Taga saan ka po?
Nandun, doon lang ako pumunta kasi nga nandun kami nakatira mag-asawa.
Nay, taga saan ka po, Nay?
Cavite po.
Ah, taga Cavite ka.
Nandun yung mga anak ko sa Cavite.
Mga anak mo na sa Cavite. Ilan?
Lima po sila lahat. Yung bunso ko po, trese anyos na. Malalaki na po sila.
Malalaki na.
May mga asawa na po.
So, from Cavite o from Antipolo?
Sa Antipolo po ako galing.
Galing ka na Antipolo, pumunta ka rito.
Opo, pinalayas ako ng asawa ko. Tinutukan ako ng kutsilyo kanina sa liig. Mabuti nandun yung ate niya. Hinawakan ko yung kamay niya. Buti hindi na yan kagad ka sa akin yung kutsilyo. Hinawakan siya ng ate niya.
Oo. Bakit dito ang punta mo agad?
Para pumano sa tauhan, pati yung babae, pahuli ko eh. Paano yung babae? Kasi may chatan sila sa Facebook.
Ah, may chatan sila sa Facebook.
May hawak po akong ebidensya eh.
Hmm.
Nandiyan po lahat.
Hindi ba pwede sa barangay na lang muna, Nay?
Eh, yung babae nga gusto kong malaman ng asawa rin niya ginagawa niya dito. Dahil sa kanya kami nagkahiwalay kami ng asawa ko ngayon. Anim na taon na kami nagsama niyan.
Ah.
Ngayon lang kami nagkahiwalay.
Ah, naghiwalay na kayo?
Ngayon lang talaga.
Ah, ngayon lang.
Pinalayas niya ako dahil sa babae niya. Umalis na daw ako kaya papatayin niya ako. Sabi ko, grabe ka. Kahit ganito ako na-stroke ako, nagkasakit ka noong January, tinakbo pa kita ng ospital. Ako pa nag-asikaso sa'yo, pero ako hindi mo ako mabilhan ng gamot, hindi niya ako materapi.
Mm.
Ano, na, ano, mag-isang taon na tong stroke ko, mag-isang taon na sa June eh.
Mm. Ay, isang
Kahit gamot, hindi niya ako mabilhan.
Ano bang trabaho, ano bang hanap buhay niyo, Nay? Anong pinagkakakitaan niyo po?
Ano po siya sa construction?
Yung asawa niyo? Ilang taon na po?
thirty-six, bata pa kasi yung wala, walang asawa yung binata.
Hmm.
Yung una kong asawa, kaya ko hiniwalayan, kasi lagi po ako binubugbog, adik po kasi.
Ah, so y- yung kasama mo ngayon, may anak kayo?
Binata po. Wala.
Kasal kayo?
Hindi po, live-in lang.
Kaya nga, ngayon iniisip ko baka buntis ako kasi dalawang buwan na ako hindi niregla.
Ilang taon ka na ba, Nay?
forty-two.
Paralyzed ka, tapos buntis ka pa. Na, na, nabubuntis pa ba forty-two, Nay?
Ininuman ko na lang. Hindi ko nga po alam eh, kasi malaman tong katapusan, niregla ko, pasalamat ako.
Hmm. Hmm. Oo.
Hindi pala, ano pa lang yata
Kasi paralyzed ka na, tapos pag nabuntis ka pa, mahirap. Kawawa sitwasyon mo. No?
po. Parang napanood ko na po kita. Idol po kita eh.
Ay, ganun.
Napanood ko na po yung ano mo, mga vlog mo.
Sino ako? Napadaan lang kasi kami, Nay. Napansin kita, tahimik ka. Kaya sabi ko, ano kaya, ka, try ko kausapin si nanay.
Di ba galing po kayo ng Bicol?
Hmm. Oo.
Doon po.
Maraming lugar na ako pinuntahan. Teka, sa, ay, ano, sino ako?
Kaya nga,
Ano pangalan ko, Nay, kung kilala mo ko?
ano ko na kasi sa ano, yung Facebook ko, lagi kita inaano doon eh.
Hmm.
Hina-heart kita lagi doon eh.
Hmm. I, I heart you.
<laughs> Nakita ko yung ano, sabi ko, parang kilala ko na ito nag-vlog.
Eh, nawala na yung problema ni nanay.
<laughs>
Nakita niya, oh. Na, naalala mo na ako, sino ako?
Opo. Parang naano talaga kita kasi lagi kita na inaano sa ano, yung Annalyn Tagaloy, yung Annalyn Tagaloy,
Lagi mo ako, ha? Sino yun?
yung Facebook ko po.
Hindi ko kilala yun.
Lagi po kita hina-heart doon.
Ah, Annalyn Tagaloy pangalan mo sa Facebook.
Opo.
Ayan mga kababayan, wala nang problema si nanay, di na siya umiiyak. Happy ka na.
Opo, kasi kilala na nga kita.
Ano pangalan ko pala?
<laughs> Nakalimutan ko nga.
Oh? <laughs>
Dahil sa problema, nakalimutan ko. Ang dami akong problema kasi.
Ano ba pinaka-problem?
Yung problema ko pang therapy, wala akong pera pang therapy.
Ha? Wala kang pera pang therapy.
Nahihiya po ako mag, anong pa-therapy sa center, wala akong binibigay sa nagtitherapy sa akin. Isang beses pa lang akong therapy nung mahal na araw lang.
Mm. O tapos sabihin mo, buntis ka pa.
Ne, hindi ko nga po alam eh.
Hmm.
Kaya nga sana nga po ngayong katapusan magkaroon ako eh.
Paano, paano, ba't ka na, ano, ah, high blood?
Hindi po. Lasing po ako.
Hmm.
Nakainom kami ng dalawang bote ng gin.
Hmm.
Tatlo po kami nag-inuman, kumare ko. Tapos, natulog po ako sa tiles. Wala pong banig.
Oo.
Paggising ko pagka umaga, ganito na nangyari sa akin.
High blood yan, Nay. Hindi yun sa pagtulog lang. Kung isang gabi ka lang, eh.
Eh nga,
Palainom ka ba?
Hindi naman gaano kong umiinom. Ang uh, sabi ng doktor sa akin, hindi yung dahilan.
Kaya nga, hindi yung dahilan ng pagtulog sa tiles, baka sa sobrang inom kaya ka nagkaganyan. Isa lang ibig sabihin niyan, Nay, tumigil ka na sa pag-inom kasi matanda ka na.
Tumigil na nga po ako kasi nagkalat na yung mga anak ko eh.
Oh, ano ba ang trabaho ng mga anak mo? Dapat wag ka nang umalis, Nay, medyo ah, eto, ah, Nay, ah, may karapatan ka sa live-in mo pero yung irereklamo mo parang medyo mahirap kasi hindi pala kayo kasal.
Wala po. Yung babae ang gusto ko ireklamo kasi dahil nga sa kanya kaya kami nagkahiwalay ng asawa ko.
Eh, di ko alam, ah, hindi ako expert diyan. Ang problema kasi, Nay, live-in mo lang. Wala pala kayong anak.
Paano po yun eh? Papatayin niya ako dahil lang doon sa babae na yun.
Ayun, pwede mo ikaso sa barangay, ilapit sa barangay yung pananakit niya sa'yo. Ay, hindi ko alam, bahala na.
Dapat pala,
Magtanong ka muna sa untimano sa barangay.
dapat pala nang bago ako umalis, pumunta muna akong barangay doon sa Antipolo.
Oo. Paano ka ba niya sinaktan? Wala namang bakas na sinaktan, baka kwento-kwento mo lang, Nay.
Hindi po, totoo po yun.
Oo.
Eh, hinawakan ko ang kutsilyo eh.
Hmm.
Tapos inano siya, niyakap siya ng ate niya.
Oo.
Papatayin niya talaga ako. Kaya bumaba na ako, takbo ako doon sa may sakayan.
Hmm. Mm, nakatakbo ka pa. Nakita ko kasi yung lakad mo, Nay, ika-ika ka eh.
Naawa nga sa akin yung tomboy doon. Hinatid niya ako doon sa may sakayan.
Hinatid ka ng tomboy?
Opo, asawa ng ate niya.
Hmm. Asawa ng ate niya.
Hinatid ako doon sa may sakayan. Naawa po sa akin.
Pag-usapan niyo na lang muna, baka ano lang, baka tampuhan lang yun. Sabihin mo magkakaanak na kayo.
Ayaw ko na, bahala na siya. Ayaw ko
Eh, paano yan? Eh, sabi mo buntis, magiging tatay na siya sa'yo.
na magbalikan sa kanya.
Ayaw mo na may balikan?
Papatayin niya ako eh.
Matagal na kayo nagsasama?
Anim na taon.
Ah, anim na taon. Oh, mahaba na rin pinagsamahan niyo. Tapos ano?
Ilang beses po siya, lagi na nagkakasakit kasi may sakit po yan na bigla siya naninigas.
Mm.
Ilang beses ko po yun tinatakbo siya sa ospital.
Mm.
Tapos ganun-ganun na lang gagawin niya sa akin. Iiwanan niya ako porkit ganito na ako, na-stroke na ako, pinagpalit na niya ako.
Nung hindi ka pa stroke na, anong trabaho mo?
Nag, ano po ako, nag-i-I B S A.
Hmm?
I B S A.
Sa E P S A? Ha?
Janitress.
Oh, so ngayon wala ka ng trabaho?
Wala po.
Oh, kaya iwanan ka na.
Ganito na buhay ko eh.
Oo.
Naawa rin ako doon tumira sa mga anak ko kasi walang-wala rin.
Oo.
Minsan, hindi nga sila kumakain.
Pag-usapan niyo muna, baka magkasundo pa kayo ulit. Mahal mo naman siguro siya. Ah, six years eh. Alangan na mawawala agad. Kaninang umaga lang kayo nag-away eh.
Matagal na po kami nag-away.
Ah, kal- matagal kayo na. Baka wala lang namamagitan, kaya lang.
Ganito po yun. Tuwing darating po siya galing trabaho, Sabay po kami kakain niyan, alas sais pa lang kakain na po kami.
Hmm. Mm.
Tapos katapos po kain, mahiga na po kaming dalawa. Tapos ngayon, pinabayaan na niya ako, hindi na niya ako pinapansin. Ano na, mag dalawang linggo na hindi niya ako kinakausap. Tapos lagi siya nandun sa kapatid niya. Ka-video call niya laging babae.
Mm.
Yung babae niya. Sabi ko, bahala ng Panginoon sa inyo, ginawa
Opo. Punta ka na, may anak ka naman na lima eh. Di, sama-sama na lang kayo ng anak mo.
Galit na sa akin mga anak ko dahil sa kanya.
Oh, tin-
Nasira nga yung pamilya ko dahil sa kanya.
oh, parang itinakwil ka ng mga anak mo dahil sa kanya. Alam mo na,
Kasi pinagpalit ko yung mga anak ko dahil lang sa kanya.
patay. Pinagpalit mo yung mga anak mo dahil sa kanya, kaya galit yung mga nana, mga anak mo ngayon.
Opo.
Eh ngayon maghihiwalay na kayo kamo, magbalik loob ka sa mga anak mo, humingi ka ng sorry, matatanggap at mapapatawad ka rin nila. Hindi mo pa sila kinakausap eh. Baka mamaya punta ka sa mga anak mo, tanggapin ka nila, tapos kilitiin ka nung asawa, balik ka kaagad.
Hindi po, hindi na yan makapunta doon.
Oo.
Hindi niya alam kung saan nakatira mga anak ko. Doon nga ako uwi ngayon eh.
Ah, uwi ka ngayon.
Opo.
Oo na, kaysa pipila ka dito. Yung problema mo, hindi naman sa ano, minor pa lang. Kaya pang ayusin niyo, ayusin mo. Huwag ka sana magalit sa akin, payo lang, no?
Opo.
Naalala mo na pangalan ko.
Ano nga po yun?
O, tignan mo, pagkapangalan, kapag pangalan ko yung pinag-uusapan, napa.
Nakalimutan ko po. Sa vlog, nagba-vlog ka po doon sa ano, Bicol eh.
Kaya nga, o, ano pangalan ko? Sige.
Ano po yun eh? Yung ano, yung Annalyn Tagaloy.
I- ikaw ba si Annalyn Tagaloy?
Opo.
O, sige, ano pangalan ko? Bigyan kita pamasahe pabalik pag nabanggit mo yung pangalan ko. O, anong napanood mong video ko? Sige, kung nanonood ka sa akin, anong mga upload videos ko?
Yung tinulungan mo na sa, ano, yung mag-asawa.
Sino?
Si,
Sige, isang banggit lang.
ganda ng babae na yun eh.
Sino yon?
Dami kasi problema eh, nakalimutan.
Ay.
Lagi kong pinapanood yun.
Eh, lagi yung pinapanood, di alam mo na pangalan ko. Sige, sino yung napanood mo kahit isa lang?
Yung napanood ko si, yung babae na may isa silang anak.
Oo. Oo, meron. Marami na. Lahat may anak yan eh. O, sige, banggitin mo kahit isa lang. Bigyan kita pamasahe pa uwi sa inyo ngayon. O, nakangiti na si nanay. Hindi na siya malungkot.
Ano ba yun?
Kalimutan ko. Kalimutan ko talaga.
Ah, kalimutan. O sige na, ipagbibigyan kita ng pamasahe, uuwi ka na.
Opo.
Opo, o. Kasi kawawa kayo dito, ang init ng panahon, oh. Alangan na magdamag ka dito. Baka galit mo lang yan kaya napunta ka dito.
Hihingi rin kasi po ako kay Sir Raffy Tulfo ng ano, ng pustiso ko kasi wala akong ngipin na sa baba at sa taas.
Nang?
Itong, itong ngipin ko sa taas, hati na yan.
Ah. Ah. Ah.
Ah, kalahati na lang.
Ah. Ah, patingin.
Ah,
Ah. Ah, oh.
kalahati na lang po yan.
O, sa baba, ah.
Wala. Ah.
Ah. Bakit kailangan pa magpustiso? Pwede na yan.
Hmm? Ano po, hindi ako makakain ng matitigas.
Hindi ka, hindi ka, ayusin mo yung salita mo. Hindi ka makakain ng matiti?
Hindi pa. Matigas.
Ah, ayusin mo. Pero kanina umiiyak si nanay, mga kababayan.
<laughs>
Pero nakita daw niya si ako, masaya na. Pero hindi niya mabanggit yung pangalan ko.
Nakakalimutan ko nga pangalan.
Oh, sino si ako? Magkano ba yung pustiso?
Dalawang libo po yata yun.
Oh, ah, so ibig sabihin pag nagpunta ka dyan, kaya ka pumila, bibig, bibigyan ka kaagad?
Up and down eh. Hingi pa ako kay Sir Raffy. Hindi ko po alam.
No? Dalawang libo yung pustiso?
Dalawang libo.
Mahal naman.
Up and down kasi.
Ah, pag up and down, dalawang libo.
Opo. Up and down.
Ilang taon ka, nanay? forty-two.
forty-two.
Hmm. Tapos sabi mo, buntis ka pa. Patingin.
Hindi ko nga.
Ay, wag mo na ibuka. Hindi, taba yan eh. Bilbil yan eh.
Kaya nga,
No, hindi yan buntis. Ikaw na, wag mo na pangarapin mabuntis kasi paralyzed ka na.
dili lang po yata to kasi ano, dalawang, magdalawang buwan na itong ano, buwan na to.
Mm.
Nung March, hindi pa ako niregla.
Mm.
Parang ano lang, dili lang po daw.
Mm, dili lang yan, oo.
Kasi wala naman akong nararamdaman eh.
O, yun na pala eh. Baka ano lang, ah, gusto mo lang tumae. Hindi mo na maalala. Ha? Sino ako? Ha? Sige na, last chance. Alis na ako. Kala ko pa naman, laki-laki ng problema ni nanay. Ha?
Ano ba yun?
O, sabi mo, hindi ka pa kumain, o, kain ka.
<chuckles>
Ha? Tapos uwi ka na. O, napakahirap dito, ang init-init. Lalo kang maparalyze, ma-heart attack. Ha?
Opo.
O. Uuwi ka na.
Opo.
Magkano pa masahe pera mo papunta rito?
Dalawang daan po.
Dalawang daan. Yun ang pera mo papunta rito. Paano ka makakabalik? Kung, paano kung hindi kita nakita ngayon?
Kay Sir Raffy po ako hihingi ng pamasahe.
Eh bukas ka pa, bukas pa kayo magkikita ni Sir Raffy at hindi pa sigura.
Balak ko nga po dyan ang matulog eh.
Oh. At hindi pa sigurado na mapipili ka kasi pipiliin pa yon.
Ah,
Ang tinutulungan kasi napakarami rin tinutulungan ni Sir Raffy.
opo.
Pinipit, tinutulungan din talaga nila yung talagang kailangan-kailangan. Nakita mo ba na ang daming pila dyan?
Opo.
Hmm, buti nga napadaan ako rito eh. Uwi ka na, promise.
Opo.
Pag-usapan nyo na asawa mo. Saan ka uwi ngayon? Saan sa Cavite?
Cavite po. Sa may Noveleta.
Noveleta. O, puntahan mo na yung mga anak mo kung ayaw ng asawa mo. Huwag mo ipilit. Lalo, lalo ka lang masasaktan. Diba? Huwag kang pupunta, huwag mo isiksik yung sarili mo sa mga bagay-bagay na ayaw sa'yo. Diba?
Opo.
Hindi ka magiging halaga, mahalaga pag isiksik mo yung sarili mo sa lugar at sa mga taong hindi ka pinapahalagahan. Alam mo kung saan ka pupunta na may nagpapahalaga sa'yo?
Opo.
Sa mga anak mo. Doon mo matatagpuan yung kaligayahan, kasiyahan dahil matanda ka na. Huwag ka magalit sa akin, Nay.
Opo.
Oo, ha? O ito, may dalawang libo ulit para baka sakali mapagpapustiso ka. O, ito na.
Ano po ba?
Ayaw, ayaw mo na?
Ano po bang ano?
Ha?
Ano po bang Facebook niyo?
Huwag, hindi na mahalaga yun.
Nakalimutan ko na kasi wala na yung...
Ang gusto ko makauwi ka na. O, tignan mo, may cellphone pa pala ito eh. Bakit ba pag may problema, Raffy Tulfo agad? No?
Ngayon lang po ako nagpunta dito.
Ah, ngayon ka lang nagpunta dito.
Opo.
Pero pag may problema, talaga Raffy Tulfo ba ang gamot?
Mm, gusto ko lang po pumunta dito, maano ko kay Sir Raffy, pag-ngipin nga po ako.
O, sabi mo dalawang libo. O, si Sir Frank.
Sir, <laughs> ayun nga po.
Nabanggit ko na pa nga.
Ayun.
O, sino?
Si Sir Frank ka pala.
Ay, mali pa rin. O, ito na. Sige na.
Lagi nga pinapanood ko yung mga vlog mo eh.
O, o alis na ako. Ha? Ingat ka, uwi ka na.
Salamat.
Kain ka muna, mag-lunch ka muna. Bago ka magmahal ng ibang tao, mahalin mo muna yung sarili mo. You know, paralyzed ka na, nagpapakahirap-hirap ka sa taong hindi ka pinapahalagahan. Doon ka sa taong may nagpapahalaga sa'yo. Sayang lang yung pag, pagmamahal effort mo kung hindi ka pinapahalagahan.
Opo.
No? Hindi ko sinasabing, ano, kumbaga yung mga sinasabi ko, pag-isipan mo na lang kung tama ba o mali, baka sakaling magising ka sa katotohanan. O, ano hinahanap mo dyan?
Kasi ito ng Facebook mo ngayon eh. Dati, Ito na kasi Facebook ko ngayon.
Ha?
Dati kasi, friend kita.
Ah, ano? Paano naging, paano tayo naging friend? Di naman kita kilala.
Ito sa ano, Tagaloy. Lagi kita inaano doon, yung mga vlog mo lahat.
Oh, nanonood ka lang, pero hindi mo ako kilala, hindi ako naniwala.
Kilala po kita.
Hindi mo alam pangalan ko eh.
Kaya nga namukhaan po kita eh.
Ha?
Namukhaan po kita eh.
Namukhaan pero hindi mo alam pangalan.
Alam ko po.
O ano?
Naano ko nga po sa ano eh.
Ano nga?
Ikaw nga si Sir Frank.
Gino-joke mo naman ako eh.
Frank po.
Hindi, mali. Sige na, alis na ako na eh. Ha?
Sige po.
Ano pangalan mo ulit?
Annalyn po.
Annalyn Tagaloy.
Opo.
Masaya ka ba nakita mo si Daddy Frankie ngayon?
Opo.
Sino ako?
Salamat po. Daddy Frankie. <laughs> Alam ko na yung vlog mo eh.
Yeah.
<laughs> Alam ko na yung mga vlog mo eh.
Oo. Oh, so hindi ka na malungkot.
Hindi na po.
Mag-pray ka kay God lagi. Ipag-pray mo na sana gumaling yung ano mo.
Papaalaga po akong therapy.
Oo. No? Tapos huwag ka na magpapabuntis, matanda na tayo eh. Ito na yung panahon para alagaan naman natin yung sarili natin, ibigay natin yung buhay natin kay God at sa mga anak natin.
Ayan. Opo.
Ngayon, kung may totoong darating sa buhay mo at magmamahal sa'yo, pwede. Di ba? Okay? God bless you, Nay.
Opo. God bless po. <laughs> Nakita niyo po.
<laughs> Nakita mo na ako.
Opo.
Happy na.
Opo.
Ingat na.
<laughs> Uy, baka pwede po eh. Hatid niyo na lang ako doon.
Hmm? Ay, may pupuntahan pa kami.
Cavite. Cavite.
Hmm. May meeting ako eh, kaya napadaan lang ako rito. May meeting ako alas kwatro. May pamasahe ka na.
Sige po, sasakay na lang ako.
Ha? Mag-grab ka na lang. Magkano ba grab? Mula doon. Kano grab?
Hindi ko po alam.
Mag- magkano grab mula ano, mula rito hanggang Cavite?
Magdiretso Cavite.
Ha? seven hundred? O sige, mag-grab ka na. Hindi kita mahatid. Ha? I-book na natin. O sige, ibubook ka namin. Ha? Para makauwi ka na. Sige, salamat mga kababayan. Ibubook na lang namin si nanay papuntang Cavite kasi nagpapahatid siya. Kaya lang may meeting ako uh, ng alas kwatro, baka hindi umabot. So, salamat mga kababayan. God bless. Okay? Sige, mag-grab ka muna. Ayan mga kababayan, i- nag, nagpa-grab na po kami para ihatid na si nanay. Ito ba yung gamit mo, no?
Opo.
Sige na, halika na. Ha? Doon na lang. Tara, tara, Nay. Kaya? Kaya mo tumawid, Nay? Sige, wait lang, wait lang. O, sige. Doon ka sa kabila, Nay, para sigurado.
Magandang hapon, sir. Pahatid lang po sa tamang location, ha. Urong ka na, eh. Itabi ko tong ano. Oh. Nay, okay ka na, ha? Oh, ito yung babaya, babayaran ko na po, ha.
Salamat po.
Sir, ito na po bayad. Sa'yo na lahat yan.
Salamat.
Po?
Salamat po marami.
Oh, ingat ka, ha. Huwag ka nang babalik. Mahirap dito. Kain ka muna. Okay.
Opo, doon na lang.
Oh, sige, ba, si sir nang bahala sa'yo. Sir, thank you, ha. Paki-assist, hindi maru-paralyze po siya. Thank you po. God bless. Ingat ka, Nay.
Salamat po. Maraming salamat po.
Oh, sige. Okay. Thank So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, isa nating uh, nanay na natulungan natin dito at uh, pinahatid na natin siya. Uh, kuhaan natin siya ng Grab na napakainit ng panahon. Maraming maraming salamat po. At uh, pag nakaabot ka sa bidyong ito mga kababayan, maglalambing po si Daddy Frankie. Paki-share at paki-comment ang inyong lugar para malaman ni Daddy Frankie kung saan umaabot ang mga videos natin. At syempre, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Pamumuno po yan ni Tita Hanes. Maraming maraming salamat mga kababayan. Ganon din sa mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin nasa abroad. Kumusta po kayong lahat? Mag-ingat po tayo parati and God bless. Thank you po.